Mga anak ni Herbert Bautista, sino-sino sila? Si Harvey Bautista ay isinilang noong August 16, 2003. Siya ay anak ni Herbert kay Tates Gana. Naging bahagi siya ng Goin' Bulilit noong 2011. Noong 2024, lumabas siya sa TV series na High Street ng ABS-CBN. Si Athena Gana ay anak din ni Herbert. Siya ay isinilang noong October 12, 1996. Unang lumabas si Athena sa pelikulang Kamkam noong 2014. Natapos ni Athena kanyang master's degree sa New York University. Ibinahagi niya na natapos niya ang Master of Arts in International Relations. Si Race Matias ay anak nina Eloisa at Herbert Bautista. Ipinanganak siya noong 1997 at siya ang panganay sa apat na anak ni Herbert mula sa dalawang babaeng nakarelasyon niya noon. Si Race ay isang certified green archer matapos mag-aral sa De La Salle mula kindergarten hanggang high school. Nang magkolehiyo siya, nag-aral siya sa New York Film Academy. Si Race ay isang kapamilya artist at lumabas sa maraming proyekto na. Ang isa pang anak nina Eloisa Matias at Herbert ay si Cray Matias. Siya ang bunsong kapatid ni Race. Hindi tulad ng kanyang ama at mga kapatid, hindi pumasok si Cray sa showbiz.